Mga idol, good morning. Ito yung Click 125 natin. Ang gagawin natin mga idol, makikipag-swap tayo ng mags na V3. Mamaya. Bali yung mags idol, stock pa siya, pati gulong. Pati yung kulay niya, stock pa rin. Ano siya, limited edition. Yan. Yung motor, bata pa yung tinakbo. Kaya mamaya swap natin mga idol. Bali, inihingi ng may-ari, 1.5 yung swap niya. Yan mga idol, magpapalit tayo ng V3 na mags. Yan mga idol, hanggang dito na lang. Mga idol, good morning, good morning. Ito yung pinaswap natin na mags na version 3. Yan mga idol, bago pa yung mags mga idol. Oh. 99% pa yung gulong niya. Oh. Tingin ko itong mags na to, mga isang buwan pa lang. Yan mga idol. Yan. Yan. Nandito pa yung ano niya. Oh. Yung tinta dito mga idol, yan oh. Pag lumabas sa kasa. Yan mga idol. Oh. Yan, nandiyan pa. Tingin ko bago lang tong ano to. Gulong na to. Yan, kasama na to. Kasi yung version 2 natin, apat lang yung tornilyo. Ito lima. Bali yung big disc natin, binigyan na natin sa kanya. Kasi hindi na natin magagamit yun. Hindi siya pwede dito mga idol. Ang gagawin natin, bibili tayo ng big disc niyan. Medyo hindi ko trip yung preno dito sa harapan. Medyo mahina. Yun. Medyo mahina yung preno niya. Yan mga idol, yung mags niya. Ganda. Ito yung sa likod naman mga idol. Yan, wala siyang tama mga idol. Nagpalit lang talaga yung may-ari ng ibang mags. Yan mga idol. Oh. Yan, meron pa siya dito. 2024 mga idol yung ano niya, date niya. Talagang bago pa yung gulong mga idol. Oh. Yan oh. Latang-lata mga idol. Oh. Yan oh. Bagong bago pa mga idol. Talagang bagong bago pa yung gulong oh. Yan oh. 99% sa tingin ko mga idol. Yan, yung kulay niya. Parang ano siya, bronze. Ano siya, meron siyang pagka gold na brown. Pero tingin ko parang bronze to eh. Yan mga idol oh. Sa ano to, limited edition mga idol. V3. Yan mga idol. Yan. Good na good stock pa rin, no? Maganda yung gulong mga idol. Yung stock. Kumakapit sa kalsada. Yan, kapit na kapit.
Ganda mga idol. Yan. Bale yung click natin, stock na yung black niya. Pero yung sa head mga idol, hindi siya stock. Bali, ano siya, nakakam tayo ng pitch bite 5.4. Tapos valve light 10, Racing Monkey, tapos valve spring RS8. Yan mga idol. Pero hindi siya naka-port mga idol. Tapos naka-injector tayo, 130cc, 6 alls. Yan, Motaro ang brand. Yan. Walang remap to mga idol ha. Yan. Tapos naka-gearing tayo 14T. Yun. Ayos naman yung 14T mga idol. Yun, ang problema, talagang mabigat lang tayo. Bali, ang nakuha natin top speed dito mga idol, 107 lang. Pero gusto pa, bitin lang yung kalsada. Yan mga idol. Oh. Yan. Good yung click natin. Ngayon, stock na. <laughs> Ayan, nagsawa na tayo sa kargado. Yan mga idol. Yan. Yan. Okay naman siya mga idol. Bali, nag-add tayo dito mga idol sa mags 1.5 ang in-add natin. Kasi nagustuhan ko yung mags, walang tama, tsaka goods na goods. Malinis siya mga idol, walang tama yung mags. Pati yung pintura, buong buo. Kaya nagustuhan natin. Yan. Buti 1.5 lang yung hiningi ng may-ari. Kahit 2,000 idol, mabibigay ko yun. <laughs> Pero 1.5 lang hiningi niya. Yan, ang ganda ng mags mga idol. Talagang buo pa yung kulay. Yan. Bali, papalitan natin yung disc na yan. Magbibig tayo. Yan. Paano mga idol? Hanggang dito na lang. Maraming salamat.